Dito naman tayo sa kabilang side, pataas. Sa mga tanim na saging at papaya. Ayan. Hmm. Buhay na buhay na yung mga papaya. At mga saging, buhay na buhay na rin. Mumunga na yan. Ayun, santol. Hmm? Dami na naman nag-usbungan na tubo ang pungapong. Hmm. Napakaraming pungapong. Ayan, ang laki. Ayan, ang papayahan. Puro papaya. Ayun, mga buhay na. Ayun. Ayun pa. Ayun, pataas. Gandun. Marami na rin, marami rin kulang. Ito. Ayun. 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 Damo-damo na lang uli. Yung niyog. Ah. Saging. Hmm, niyog, saging. Ayan. Alright.